Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Laging masinop sa napanalunan, huwag magbabalato, para hindi makuhanan ng oras na buenas. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Dilaw ang iyong iiwasang kulay dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng ikakatalo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na pula, at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras na buenas.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, at sa player na masungit na mahilig sa pag-inom ng alak. Dadalan ka ng mga kamalasan at iyong ikatatalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kwarenta ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kwarenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink, para maging wise ka pag nananalo na. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kulay dilaw ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at sa player na mahilig uminom ng alak kukuhanan ka ng mga oras na buenas.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais bente ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng ikakatalo at sa player na mayabang. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ngayong araw ay magsuot ka ng damit na red, nang walang kukuha sa iyo ng oras na swerte kung nananalo ka na. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais trenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo.